Dalawang bading na suspect sa panghahalay kay Sandro Muhlach, formal nang kinasuhan ng D O J.
Para sa aking balitang showbiz, tuluyan ang kinasuhan ng Department of Justice ang dalawang bading na kontraktor ng G M A Network na sina Jojo Nones at Richard Cruz ng mga suspect sa panghahalay sa aktor na si Sandro Muhlach. Ito'y pagkatapos madinig ng Senado ang magkabilang panig sa isinagawang hearing. Ayon kay Acting Prosecutor General Richard Anthony Fadullon, base umano sa investigasyon ng prosecutor, may positibong pag-identify ang biktima sa dalawang umabuso sa kanya kung saan idinetalye umano nito ang nangyari sa kanya noong gabing maganap ang pang-aabuso. Bagamat bukas umano lagi ang prosecutor sa depensa ng mga akusado, ngunit sa kaso umanong isinampa ni Sandro, ang tanging depensa lang daw ng dalawang akusado ay i-deny ang nangyari. Sinabi pa ni Fadullon na sa batas, ang positive identification ay ang pinakamalakas na ebidensya at ang pagdi-deny umano ang pinaka-weak. Kaugnay nito, sinabi naman ng abogado ng dalawang akusado na si Attorney Maggie Garduque na maglalabas sila ng statement kapag natanggap na nila ang kopya at nabasa na nila ang nakasaad sa dokumento.